Shoutout muna tayo mga idol sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta at naghihintay sa ating mga upload, lalo na itong Aroma mga idol. Maraming salamat pa rin sa mga uh, patuloy na naghihintay at sa mga nagko-comment sa mga bawat upload. Ipagpatuloy na po natin ang kwento ni Aroma. Simulan na po natin ang ating kwento. Ang wika nitong si Sargento Martinez doon sa kanyang kalabang kriminal. Kung isinuka mo ang mga dati mong kasamahan bilang mga sundalo noon, sa tingin ko, mas isinuka ka nila at ikinahiya sa mga katulad mong traitor. Hindi na dapat na nabubuhay pa sa mundong ito. Sagot naman agad ng kalaban na kriminal. <laughs> Ang daldal mo pala. Hmm. Mukhang lalo lamang akong nanggigigil na mapatay ka. Kay sarap sa pakiramdam na pumatay ng mga katulad mo. <laughs> Ngayon, ikinarga na ng sarhento ang kanyang mga usal at tangan na mga mutya. Kailangan niyang ipagsabay ang paggamit sa mga ito para matalo agad ng tuluyan ang kanyang kaharap at kalaban na Yakuza. Ilang sandali pa, agad nang umarangkada ng pag-atake ang kriminal na sundalo. Napakabilis na sa isang iglap lamang agad nang nakalapit na ito sa kanya. At agaran na nagpakawala ito ng mga pag-atake gamit ang hawak nitong punyal. Gayon pa man, maagap naman na nailagan ang lahat ng mga pag-atake ng kalaban na kriminal nitong si Sargento Martinez. At wala na itong inaaksayang sandali. Agad nang ibinato at inilatag ang kanina pa nakahanda ng mga usal at orasyon at sinasabayan sa paggamit ng kanyang tangan na mutya. Gamit niya ngayon ang mutya ng saging at mutya ng nito. Isang mutya na kayang manggapos ng anumang kakayahan na galing sa kaalaman at aral sa kaliwa. Lalo na kapag walang mga puder ang mga ganitong uri na mga tangan. Nandilat na lamang ang mga mata ng kriminal nang maramdaman ang sobrang pamamanhid sa kanyang buong katawan. Lalo na ang kanyang mga paa at mga kamay na halos hindi na nito kayang maikilos pa. Gulat at gigil na tumitig ito doon kay Sargento Martinez na sa mga pagkakataon na iyon sobrang nagtataka pa rin. Wika naman agad ng sarhento.
Nahuli din kita at hindi ko sasayangin ang pagkakataon na ito. Wika naman agad ng kriminal na sa mga pagkakataon na iyon kaya pang makapagsalita. Bawal ang ginawa mo. Bawal ang paggamit ng anumang mga usal o mga orasyon sa laban na ito. Lalo na ang mga pamakong usal. Sagot naman muli agad ng sarhento. Nag-iisip ka ba sa mga sinasabi mo? Wala na akong pakialam sa alintuntunin ng paligsahan na ito. Ikaw ang nauna sa paggamit ng mga usal at tumugon lamang ako. Hindi ako makakapayag na mapatay mo ng dahil sa paglabag sa mga patakaran. Ngayon, wala na din akong pakialam kung sakaling mapatalsik sa paligsahan na ito. Ang mahalaga sa akin ngayon, mabawasan ang mga masasamang damo dito sa mundong ibabaw. At pagkatapos ng pagkawikang iyon ng mandirigma galing sa grupo ng mga praile, agad nang kumilos na ito ng ubod ng bilis papaatake doon sa kanyang kalaban na kriminal. Sa sobrang bilis pa nga nitong si Sargento Martinez, halos hindi na ito nakita ng mga taong nanonood. Ngunit ang grupo nila ni Tatay Dadoy, ang dalawang guro at ang iba pang malalakas na grupo na tulad nila ni Nanay Candida, kitang-kita nila ang ginawang iyon ng mandirigmang sundalo ng mga praile. Ang wika naman agad nitong si Guro Tilmo. Kapwa gumagamit ang mga ito ng mga usal, kapatid na Samuel. Mga usal na ipinagbabawal ng paligsahan na ito. Ngunit kitang-kita na ang naunang gumamit ay ang mandirigma galing sa grupo ng Yakuza. Kaya mabigat ang nagawang paglabag ng isang iyan. Gayunpaman, hindi pa rin ito sapat para talunin ang kanyang kalabang sundalong praile. Sagot na wika naman agad nitong si Guro Samuel doon sa kanyang nakakatandang kapatid. Tama ang sinasabi mo, kapatid na Guro Telmo. Kahit na anong panggugulang pa ang ginawa ng mandirigma galing sa grupo ng Yakuza, hindi pa rin ito sapat. Sa ngayon, wala tayong magagawa para pigilan ang kanilang laban. At sa tingin ko din, mukhang nalalapit na ang pagtatapos ng kanilang labanan. Mukhang matatapos na ang mandirigma ng mga Yakuza.
Ganon din ang nakikita nila ni Tatay Dadoy. Wika ng matandang albularyo. Batid ng kriminal na bawal ang paggamit ng mga usal sa paligsahan na ito. At wala itong pakialam, basta manalo lamang. Ngunit nagkamali ito sa pagtsansya sa kakayahan ng sundalong praile, si Sargento Martinez, at natalo pa rin ito sa kabila ng kanyang ginawa. Sabad na wika naman itong si Tatay Abito. Tunay ngang kakaiba ang lakas at galing ng mga sakop nila ni Padre Ramon. Nakakabilib din ang ginawa ng sundalong praile. Talagang kakaiba ang kanilang antas sa kagalingan. Doon naman sa kabilang bahagi, wika din itong si Nanay Candida doon sa kanyang mga kasamahan at ni Tata Ingo. Nakakatiyak akong may parusa ang gagawin ng mga guro para sa mga ito. Ngunit sa tingin ko, mas mabigat ang ginawa ng mandirigma galing sa mga Yakuza. Tunay ngang kriminal ang mga ito at binabalak pang mapatay agad si Sargento Martinez. Ngunit nakakatiyak akong matatapos na ngayon ang kriminal na iyan. Hinding-hindi matatalo si Sargento Martinez sa ganon na paraan lamang. Kaya gumamit na din ito ng mga usal para makontra at mahuli ang kanyang kalabang kriminal. Nang tuluyan ng makatungtong doon sa malapad na batuhan na luna, itong si Guro Tilmo, agad nitong inihayag ang hatol doon sa laban. Wika ng pinuno ng grupong Krusipiho. Kapwa nakagawa ng paglabag sa batas ng paligsahan ang dalawang magkatunggaling mandirigma. Sa simula pa lamang nasaksihanan namin ang ginawa ng mandirigma ng grupong Yakuza at ang ginawa ng sundalong praile. Ngunit tumugon lamang ang mandirigma ng mga praile, kaya mas mabigat pa rin ang kasalanan na nagawa ng Yakuza. Kaya ang aking hatol, ibibigay ko pa rin ang panalo sa mga praile at hindi kabilang si Sargento Martinez sa pagpaparusa.
Nagulat naman ang lahat sa inihayag nitong si Guro Tilmo. Ngunit karamihan sa mga taong nandoon nagpalakpakan ang mga ito. Muling wika ng guro. At ngayon, ipagpatuloy na ang labanan. Sa pagkawikang iyon ni Guro Tilmo, lalong umingay at nagpalakpakan ang lahat ng mga taong nandoon na nakapalibot doon sa luna. Wika naman agad nitong si Padre Gado doon kay Padre Ramon. Padre Gado, ikaw na ang huli at susunod na sasabak sa laban. Mag-iingat ka. Mukhang kakaiba ang lakas ng kanilang pinuno. Ramdam ko din ang kakaibang presensya ng isang iyan. Sagot naman ng Pangulong Praile. Ako na ang bahala sa isang ito, Padre Gado. Ako na ang magpaparusa sa isang ito. Lalong nagkagulo naman ang mga tao nang makita ng naglalakad na ang dalawang mga mandirigma galing sa magkabilang grupo. Kitang-kita ang kaibahan ng dalawang mga postura ng dalawang mandirigma. Nakasuot ng pangpari nakasuotan itong si Padre Ramon na kulay kayumanggi, samantalang nakahubad lamang sa pang-itaas ang mandirigma ng mga Yakuza, ang pinuno ng mga kriminal. Napuno ng burda o batik ang buo nitong katawan, kaya napakabagsik at napakabangis ang hitsura ng kriminal kung tingnan mo ang postura nito habang naglalakad papunta doon sa gitna ng malapad na batuhan. Punan pa ang dala nitong dalawang mga matatalas na mga armas na kumikislap sa tuwing matatamaan ito ng sinag ng ilaw doon sa paligid. Wika nitong si Nanay Candida. Matutunghayan natin ngayon kung gaano kabagsik lumaban itong si Padre Ramon. <laughs> Wala sa hitsura ang tunay na lakas. Saksi ako dati sa lakas at galing ni Padre Ramon. Kaya nakakatiyak ako na mananalo pa rin ito sa kanilang tunggalian. Sabad na wika naman itong si Botyok, nakatabi lamang nitong si Nanay Candida. Tama ka, Nanay Candida. Minsan, nakakasama ko na din sa isang labanan itong si Padre Ramon. At malakas din ito pagdating sa mga kumbate.
Ilang sandali pa ang mga lumipas, mariin ang nagkatitigan ang dalawang mga mandirigma nang mapang-abot na ang mga ito doon sa gitna ng batuhan. Nandoon na din itong si Guro Samuel para paalalahanan ang mga ito sa kanilang mga dapat na gagawin. At paalalahanan ang mga ito na huwag nang ulitin ang mga pagkakamali ng naunang mga lumalaban. Wika nitong si Padre Ramon doon kay Guro Samuel. Humihingi ako ng pag-unawa at maraming salamat sa pag-intindi sa aming mandirigma. Hindi na maulit pa ang mga bagay na iyon, Guro Samuel. Sagot naman ng pinuno ng mga yakuza doon kay Padre Ramon. <laughs> Huwag kang mag-alala, Guro Samuel. Sa tingin ko, hindi na kailangan na gumamit ng mga usal para talunin ang paring ito. Sapat na ang aking mga kaalaman sa pakikipaglaban para patahimikin ang isang ito. Habang nakatitig ito doon kay Padre Ramon at mahigpit ang pagkakahawak sa kanyang dalawang mga matatalas na mga armas. Sa sinasabing iyon ng kriminal, napapangiti na lamang itong si Padre Ramon. Sanay na ito sa mga ganon na mga senaryo. Ayaw niya na iyon pa ang magiging dahilan para mawala siya sa kanyang konsentrasyon. Batid niyang malakas ang kanyang makakalaban ngayon at kailangan niyang mag-iingat sa isang ito. Napatigil naman sa mga iniisip ang praile nang magsalita ito. Ikaw, Padre, ikaw ang magiging kabayaran sa lahat ng ginawa ng mga tauhan mo sa aming grupo. Balakid kayo sa aming binabalak at buhay mo ngayon ang magiging kabayaran. Sa muli, kampante na tumitig lamang itong si Padre Ramon doon sa kanyang kaharap. At sa puntong ito, sumagot na ang Pangulong Praile doon sa pinuno ng mga kriminal. Hindi nakukuha sa dada at kayabangan ang pagkapanalo sa labanan. Naipakita yan sa gawa. Alam mo, Sa dami ng mga kasalanan niyo sa tao at sa mundong ito, kulang pa ang buhay ninyo. Kulang pa ang buhay mo bilang kabayaran. At ngayon, dahil nabibigyan ako ng pagkakataon, hindi ko na ito sasayangin pa. Ako ang tatapos sa ulo ng mga demonyo. Ikaw ang ibig kong ipahiwatig. Sa sinasabing iyon ni Padre Ramon, napatitig sa kanya ang pinuno ng grupong Yakuza. Napatitig ito ng napakatalim at napakasama. Agad naman na napansin ito ni Guro Samuel at agad na inawat ang mga ito. Wika ng guro. Tama na yan. Simulan na ang labanan. Marami pa ang mga kasunod na lalaban. At pagkatapos inaabisuhan na ng guro ang tagapamahala ng paligsahan. Kaya agad na humanda ang dalawa. Bitbit ng Yakuza ang dalawang mga patalima, samantalang Biblia lamang ang bitbit nitong si Padre Ramon. Muling wika pa ng kriminal doon sa pare. Hmm. Yan lamang ba ang gagamitin mo sa akin, Padre? <laughs> Mukhang masyado mo akong minaliit at pagsisihan mo ito. Ngunit walang sagot galing doon sa pari. Agad na itong kumilos para umatake na doon sa kalaban na kriminal. Bitbit pa rin ang kanyang Biblia. Napakabilis ng kilos nitong si Padre Ramon na sa loob lamang ng ilang mga segundo, agad na itong nakalapit doon sa kanyang kalaban habang mabilis na binuklat ang hawak nitong Biblia. At agad na may sinasambit na mga banyagang salita ang Pangulong Praile. Gumawa ng mga usal ang pari na hindi bawal sa paligsahan. Gulat na gulat ang pinuno ng mga kriminal. Ngunit gayon pa man, mabilis itong tumugon at naglatag din agad ng mga usal na puder pangontra. Mga usal para sa kanilang mga gamit ang tanging ginagawa ng mga ito na hindi lumalabag sa patakaran ng paligsahan. Gayon pa man, nahuli pa rin ito ng ilang mga sandali. Kaya nakagawa ng pag-atake ang pari na tumama sa kanyang balikat. Biglang may pumulandit na dugo na ibig sabihin lamang nasugatan nitong si Padre Ramon ang kalaban na kriminal.
Napatras at napasagsag ang kriminal at napapamura ito. Gayunpaman, agad na gumanti ito ng mga pag-atake na lalong ikinasaya at ikinsabik ng mga taong nakapalibot sa mga ito. Lalong nagpalakpakan ang mga ito. Ang ilan sa kanila tumayo pa nga at nagsisigaw. Wika naman itong si Nanay Candida. Mukhang alalay pa ang mga kilos at mga pag-atake nitong si Padre Ramon Ingko. Mukhang sinusukat pa nito at pinag-aralan ang mga kakayahan at mga galawan ng kanyang kalaban. Sagot naman ang matandang ermitanyo doon kay Nanay Candida. Tama ka man ang Candida. At mukhang nag-iingat din itong si Padre Ramon. Batid niyang malakas ang kanyang kaharap. Batid niyang malakas ang kanyang kalaban ngayon. Hindi ito magiging pinuno ng mga halang ang kaluluwa kung hindi ito nagtatangan ng kalakasan. Naninigurado lamang itong si Padre Ramon, Manang Candida. Ilang sandali pa, napahawak na sa kanyang sugat ang pinuno ng mga kriminal. At napatitig ito doon kay Padre Ramon. Nagtataka pa rin ito ngayon. Katanungan nito sa kanyang isipan kung bakit siya nasugatan samantalang walang hawak na anumang armas ang pari, kundi tanging Biblia lamang. Agad na pinisil-pisil ng kriminal ang paligid ng kanyang sugat sa may balikat na nagiging dahilan para tumigil ang pagdurugo nito at ang pananakit. May naisip na ngayon na paraan ng kriminal kung paano niya malalaman kung anong armas ang ginagamit ngayon ng pari laban sa kanya. Naisip nitong maaring nakatago lamang ang dala nitong armas at itinago sa kanya para hindi niya mapaghandaan. Pagkatapos agad nang umatake ang Yakuza doon kay Padre Ramon. Napakabilis ang kanyang ginawang pag-atake. Plano nitong magpakawala ng sunod-sunod na mga pag-atake para agad na mapalabas ng pari ang kanyang itinagong armas. At nang tuluyan na ito na makalapit, walang habas na inatake nito ang pari gamit ang kanyang dalawang mga punyal. Iniiwasan na ngayon ng kriminal na makagamit ng anumang mga usal para maiwasan ang paglabag sa patakaran ng paligsahan. Mabilis naman na tumugon itong si Padre Ramon. Agad itong umiwas at umilag sa ginawang pag-atake ng kanyang kalaban.
Mabilis din ang ginawang mga pagkilos ng pari dahil batid niyang ginamit na ngayon ng kanyang kalaban ang kakaibang bilis. Sa tingin nitong si Padre Ramon, may ikinarga na mutya ang kanyang kalabang kriminal na maaring nakapagbigay ng kakaibang bilis ng kriminal na Yakuza. Lumipas din ang ilang segundong pagpapalitan ng mga pag-atake ng mga ito. Dito na itinapon itong si Padre Ramon. Napatras ang kriminal nang makitang itinapon ng pari ang bitbit nitong Biblia sa ere at napatingala ito. At dito na niya hindi napansin ang ginawang pagsipa ni Padre Ramon na tumama sa kanyang dibdib. Sapul na sapul ang kriminal at ramdam ang kakaibang pagkayanig ng kanyang buong katawan. Narinig pa nga niya ang pagkalabog ng pagkatamang iyon sa kanyang dibdib. Dahil sa lakas at bilis ng ginawa ng pari, tumilapon ang kriminal at sumadsad ito doon sa batuhan. At bago pa ito makabawi ng wisyo, dinaluhong na ito ng pari kasabay ng pagsalo nito sa pabagsak na Biblia. At nang mabuklat na ito ng pari, biglang nagsilabasa naman ang limang maliliit na mga patalim na nakahulmang bituin. Sa talas ng talim ng mga ito, kumikislap pa nga ang mga ito sa bawat tama ng araw at liwanag ng ilaw sa palibot. Kitang-kita ito ng Yakuza na mabilis na dinakma ito ng pari ng ubod ng bilis na wala pang isang segundo. Hawak na ang lahat ng mga ito ni Padre Ramon. At wala na itong hinihintay at sinayang na sandali pagkatapos ibinabato ito ng Pare Punteria ang kalaban na kriminal na sa mga pagkakataon na iyon nakasadsad pa doon sa batuan. Napamura na lamang ang kalaban na Yakuza. Hindi niya kayang iwasan ang lahat ng mga ito. Sa isang iglap lamang, mabilis na sumagirit na ang limang mga patalim papunta doon sa kalaban na kriminal. Gayon pa man, gumawa pa rin ito ng paraan para maiwasan niya ang lahat ng mga ito. Itinukod niya ang dalawang mga kamay doon sa batuhan kasabay ng kanyang pag-igpaw. Naiwasan man ito ng kriminal, ngunit may isa pa rin ang lumusot at tumama sa kanyang paa. Napaigik ang Yakuza nang naramdaman ang pagbaon ng patalim sa kanyang paa at sa kanyang pag-angat ng mukha.
Pagtingin niya sa kinaroroonan ng pari, nandoon na ito sa kanyang harapan at may kinuha din ito na nakatagong armas doon sa loob ng kanyang Biblia. Dito itinago nitong si Padre Ramon ang kanyang mga armas at pagkatapos mabilis na iwinasiwas ito ng pari, puntirya ang kalaban. Sa bilis ng ginawang iyon ni Padre Ramon, hindi na namalayan pa ng kriminal na tinamaan na siya sa may liig at sa kanyang pagsasalita, biglang bumulwak ang maraming mga dugo galing sa kanyang bibig at sa kanyang sugat mismo sa kanyang liig. Napadilat ang kanyang mga mata. Dito pa niya napagtanto na napakadelikado ngayon ang kanyang sitwasyon. Wika naman agad ng pari. Tulad ng aking sinasabi kanina, ako ang babawas sa lahat ng mga kasamaan dito sa mundo at kabilang ka na doon, kriminal.